Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kaduckers, marami pala tayong mga video na nabura po. Hindi po natin na-upload dahil sa maraming beses minsan na mag-upload ako na walang signal. So dinilit ko kaagad. Yun pala ay hindi na upload. At doon lahat ng mga sinasagot ko sa mga tanong nyo ay doon naka-record sa video na yon. So sa nagtatanong po sa akin kung ilan ang itik ko sa ngayon na natira, 350 na lang ito mga kaduckers, dahil binawasan ko na at dinahan-dahan ko na katayin yung iba dahil magpapalit na po tayo ng mga alagang itik. Yung itik natin sa ngayon, yung iba 1 year na po ito, ang iba 7 months. So yung mga matatanda natin na mga itik, mga kaduckers, ay binibinta natin at kinakatay natin kung minsan kung wala tayong ulam. So ganyan lang ang teknik natin dahil mahal ang mga ulam dito sa lugar na ito. So kinakatay ko na lang kaysa magbili pa ako ng isda. So mga kaduckers, marami na pong tubig yung mga sakahan. At ito na po yung mga alagang itik natin. Dito natin nilalagay kasi malilim dyan kapag tanghali. At yung pinapaliguan nila, walang damo yan. Yan ang gusto ng mga itik, makapaligo at walang sagabal yung kanilang paliguan. Ayaw nila sa yung may damo, hindi sila maliligo dyan. Gusto nila walang damo, kagaya niyan, malinis. So dyan lang sila sa malinis na liligo. Yung dito banda sa may maraming palay, hindi yan sila naliligo dyan. So ganyan lang ang gusto ng mga alagang itik natin.
So panahon na mga kaduckers na tayo naman dahil mayroon ng tubig at ito na po yung pinakamatagal nating hinihintay dahil ito po yung pag-asa natin na makakaroon tayo ng pera. Sa mga nais mag-alaga ng itik at sa mga may gustong mag-alaga ng itik, ituloy nyo lang po yung mga pangarap nyo mga kaduckers at huwag kayong mawala ng pag-asa. Sa lahat ng mga subscribers ko po dito, thank you very much sa inyong lahat. Paki-follow naman yung Facebook natin. Yung hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe naman po at paki-share po ang video natin. I-follow na lang po ninyo yung Facebook natin mga kaduckers, Jomar Alba. Makikita nyo dyan mga kaduckers, yung logo natin dyan ay mayroong kagayang logo dito sa ating YouTube channel. Dahil maraming kapangalan ko po mga kaduckers at kaapelyido ko. So ang hanapin nyo dyan mga kaduckers yung logo ng YouTube channel natin. So thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. At hanggang dito na lang mga kaduckers. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. At mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaduckers. At kahit saang sulok ng mundo naman tayo, sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Lalong-lalo na dyan sa mga OFW. Mag-ingat kayo dyan sa ibang bansa. Shout out pala dyan sa kay Ma'am Rosalie Butihin ng Saudi Arabia. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Hanggang sa muli. See you next vlog.